Isang mapagpalang araw sa inyo, mga lolo, lola, nanay, at tatay. Kumusta po kayong lahat? Ako po si Dr. Alex Reyes at ngayon gusto kong magbahagi sa inyo ng isang kwento. Kwento ito ng isang simpleng lata na matagal na nating kasama sa hapagkainan. Nakita ko ito mismo sa klinik. Isang umaga, dumating sa akin si Aling Nena, 68 taong gulang, na may dalang listahan ng mga binili niya sa grocery. Nakangiti siya habang pinapakita ang isang lata ng sardinas. "Dok, ito po ang lagi kong kinakain," sabi ng kapitbahay ko. "Pag tumatanda, kailangan daw ng isda para sa utak at buto. Tama po ba?" Tanong niya. Tiningnan ko siya at alam kong nasa puso niya ang paggawa ng tama para sa kanyang kalusugan. Pero sa likod ng simpleng tanong niya, may napakaraming hindi nababanggit na detalye, ang mga butil-butil na impormasyon na maaaring maging susi sa mas mahabang buhay at mas masiglang pagtanda. Ang sardinas, isang maliit na isda sa loob ng lata, ay tila simple lang. Pero tulad ni Aling Nena, marami sa atin ang nagtatanong, ito ba ay isang superfood na lunas sa lahat ng ating problema sa kalusugan? O mayroon itong mga nakatagong panganib na hindi natin alam? Ang totoo po, hindi ito purong mabuti o purong masama. May mga benepisyo ito na hindi dapat baliwalain, pero mayroon din itong mga patibong na dapat nating pag-ingatan. At ang lahat ng ito ay lalo pa nagiging mahalaga para sa ating mga nasa edad na. Ang layunin ng ating pag-uusap ngayon ay hindi para takutin kayo. Ang layunin ay para bigyan kayo ng kaalaman at kapangyarihan. Dahil sa bawat pagkain na inihahanda ninyo para sa sarili o para sa inyong mga apo, mahalaga na alam ninyo kung ano ang tunay na epekto nito sa inyong katawan. Ang isang maliit na desisyon sa pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong kalayaan, ginhawa, at sa haba ng panahong mananatili kayong alerto at malakas. Sa video na ito, dudugtungan natin ang kwento ni Aling Nena. Tatalakayin natin ang sinasabi ng siyensya tungkol sa sardinas, ang mga sustansya na taglay nito, ang mga tahimik na panganib na maaaring nakatago sa makintab na lata, at higit sa lahat, kung paano gumawa ng matalinong desisyon upang protektahan ang inyong kalusugan nang hindi isinasakripisyo ang mga pagkaing gusto ninyo. Ang lihim ng utak, omega-3 at ang matibay na memorya. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo si Lolo Tino, 74 taong gulang. Isang masayahing lolo na mahilig mag-solve ng crossword puzzles at magkwento ng mga lumang biro sa mga apo niya. Matino si Lolo Tino, hindi nakakalimutan ang pangalan, ang petsa, o ang mga punchline ng kanyang mga paboritong biro. Pero noong nakaraang taon, may nagbago. Minsan, papasok siya sa kusina at bigla niyang makakalimutan kung bakit siya naroon. Titigan niya ang dyaryo at mapapansin niya na 3 beses na niyang binasa ang parehong pangungusap. Hindi naman ito malala, pero sapat na para mag-alala siya. Nagtanong siya sa isang kaibigan at doon niya narinig ang isang simpleng payo. "Lolo, subukan mo ang sardinas. Maganda daw yan para sa utak." Noon, napangiti si Lolo Tino. Sardinas? Yung mabaho? Pero sinubukan niya. Nagsimula siya ng dahan-dahan, 2 lata sa isang linggo na nakababad sa olive oil. Pagkalipas ng 3 buwan, may inaasahang nangyari. Hindi na siya madalas makalimutan kung saan niya inilagay ang kanyang salamin. Mas malinaw at mas mabilis ang kanyang pag-iisip. Napansin pa nga ng kanyang anak, "Pa, parang mas alerto ka ngayon, ha?" Doon naisip ni Lolo Tino, baka may maganda nga talaga sa maliliit na isdang ito. At ito ang paliwanag ng siyensya. Ang sardinas ay punong-puno ng omega-3 fatty acids, partikular na ang DHA, docosahexaenoic acid, at EPA, eicosapentaenoic acid. Isipin ninyo na ang inyong utak ay isang computer. Kung walang sapat na power supply at maayos na cooling system, babagal ito at magkakaroon ng glitches. Ang omega-3 ay parang dekalidad na langis at coolant para sa inyong utak. Sa mas malalim na paliwanag, ang mga omega-3s na ito ay mahalaga dahil sa kanilang anti-inflammatory properties. Habang tumatanda tayo, ang ating katawan ay nagkakaroon ng tinatawag na silent inflammation o tahimik na pamamaga sa level ng selula. Sa utak, ang pamamagang ito ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga nerve cells na tinatawag na neurons. Kapag nasira ang neurons, nagiging mahirap ang pag-transmit ng signal at impormasyon na nagreresulta sa paglabo ng isip, pagkalimot, at pagbagal ng memorya. Ang omega-3s, lalo na ang DHA, ay isang mahalagang bahagi ng membranes ng ating mga brain cells.
Tumutulong sila na gawing malambot at flexible ang mga membrane na ito, na mahalaga para sa maayos na pagpapadala ng impormasyon. Pinapabuti rin nila ang daloy ng dugo sa utak na nagsisigurado na nakakakuha ito ng sapat na oxygen at nutrients para gumana ng maayos. Dahil dito, ang regular na pagkain ng isdang mayaman sa omega-3 ay maaaring magpabagal sa pagbaba ng cognitive function at maging sa pag-iwas sa mga neurodegenerative diseases tulad ng dementia at Alzheimer's disease. May nagsasabing, umiinom na ako ng fish oil supplement, sapat na iyon. Pero hindi ganoon kasimple. Ang buong sardinas ay nagbibigay ng hindi kayang ibigay ng supplements. Nagtataglay ito ng omega-3s kasama ang vitamin B12, selenium, at tinatawag na phospholipids. Isang komplikadong salita para sa mga compound na tumutulong sa inyong utak na mas maayos na masipsip ang omega-3 at iba pang sustansya. Para itong pagkakaiba ng pagkakaroon ng isang kutsara ng pampalasa sa pagkain at pagkakaroon ng isang buong putahe na sadyang mas masarap at kumpleto. Ang lihim ng buto, calcium at vitamina D. Pag-usapan naman natin si Lola Maria, 70 taong gulang. Matatag siya, pinalaki ang apat na anak at nagturo sa loob ng 30 na taon. Hanggang ngayon, naaalala pa rin niya ang kaarawan ng bawat kapitbahay. Nakatira siya mag-isa at patuloy na inaalagaan ang kanyang hardin ng mga rosas tuwing umaga. Pero noong nakaraang taglamig, isang simpleng pagdulas sa basang balkonahe ang nagresulta sa bali ng kanyang pulso. Hindi malaking drama, isang malilang na hakbang. Ngunit nang magpa-x-ray siya, tinanong siya ng doktor, "Lola Maria, kamusta ang calcium intake mo?" Nag-atubili si Lola Maria. Ilang taon na rin siyang hindi umiinom ng gatas. Sumasakit ang tiyan niya sa keso at hindi na rin siya komportable sa yogurt. Sa totoo lang, medyo nahiya siya. Ngunit, nang tiningnan ng doktor ang kanyang mga lab results, nagtaka ito. "Hindi naman masama ang calcium levels mo. Ano ba ang kinakain mo?" At doon na naalala ni Lola Maria, "Ay, kumakain po ako ng sardinas, Doc," sagot niya. Isa o dalawang lata po bawat linggo. Hindi niya ito pinapansin dati. Gusto niya lang ang lasa at abot kaya sa budget.
Pero hindi niya alam, ang malambot at halos hindi makitang mga buto sa sardinas ay tahimik na gumagawa ng malaking epekto. Ito ang paliwanag ng siyensya. Karamihan sa mga delatang sardinas, lalo na yung buo, ay kasama ang mga buto. Huwag kayong mag-alala, hindi sila matigas o matulis. Naproseso na sila sa init, kaya lumambot ng husto. Ang mga maliliit at malalambot na butong ito ay puno ng calcium, isa sa pinakamadaling maabsorb ng katawan. Sa katunayan, isang maliit na lata lang ng sardinas ay naglalaman ng higit 30% ng inyong pang-araw-araw na calcium needs. Pero hindi lang yan. Ang sardinas ay likas din na mataas sa vitamin D. Ito ay napakahalaga dahil ang vitamin D ang nagbubukas ng daan para maabsorb ng maayos ng katawan ang calcium. Isipin ninyo ang vitamin D bilang susi at ang calcium bilang ginto. Hindi nyo makukuha ang ginto ng walang susi. Gaano man karami ang calcium na inyong kainin, kung kulang kayo sa vitamin D, hindi ito magiging kapaki-pakinabang. At habang tumatanda tayo, hindi na gaanong nakakagawa ng vitamin D ang ating balat mula sa sikat ng araw. Kaya maliban kung madalas kayong nasa araw, na hindi rin naman ideal dahil sa UV rays, malamang kulang kayo sa vitamin D. Magkasama, ang calcium at vitamin D ay parang magkasangga. Nagtutulungan sila para patibayin ang inyong mga buto, bawasan ang panganib ng bali, at mapanatili kayong matatag, matuwid, at kumpiyansa sa bawat galaw. Ang nakatagong panganib, sodium at presyon ng dugo. Kung nanonood ka pa rin at nakakatulong ang mga impormasyong ito, paki-comment po ng "Salamat Doc" sa ibaba. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makagawa pa ng mga ganitong content. Ngayon, hayaan ninyong ikwento ko sa inyo si Tatay Roberto, 80 taong gulang. May lima siyang mapagmamalaking apo at isa siya sa mga taong laging nagsisikap na gawin ang tamang bagay para sa kalusugan. Araw-araw, parang relo, naghahanda siya ng isang plato, whole grain toast, kalahating abokado, at isang lata ng sardinas. Akala niya, ito na ang perpektong kombinasyon. Magandang fats, malinis, at puno ng nutrients. Pero habang tumatagal, may kakaibang nangyari. Ang kanyang blood pressure na matatag sa loob ng maraming taon ay unti-unting tumaas.
Hindi naman biglaan, pero sapat na para mapansin ng kanyang doktor. Pareho pa rin ang kanyang gamot, hindi nagbago ang ehersisyo niya, at wala naman siyang labis na stress. Sa isang routine check-up, tinanong siya ng kanyang dietitian ng isang simpleng tanong. "Tatay Roberto, binabasa mo ba ang sodium content sa mga lata ng sardinas mo?" Hindi niya ito ginagawa at doon nagsimula ang tunay na problema. Heto ang isang bagay na hindi alam ng karamihan, lalo na kapag sinasabi sa atin na ang sardinas ay isang magical health food. Ang isang tipikal na lata ng sardinas, lalo na yung nakababad sa brine, salty water, o may flavored sauces tulad ng mustard o tomato sauce, ay maaaring maglaman ng higit sa 300 mg ng sodium. At yun ay per serving. May mga lata na dalawa o higit pang serving, ibig sabihin maaaring umabot ka sa 700 mg ng sodium bago ka pa mag-lunch. Para sa isang malusog na batang tao, baka hindi ito ganoon kalakihan. Ngunit para sa ating mga senior, lalo na sa mga may high blood pressure, heart conditions, o kidney issues, ang mga dagdag na milligram na ito ay mabilis na nag-iipon. Ang sobrang sodium ay nagiging sanhi ng pagkuha ng tubig ng katawan na nagpapataas sa dami ng likido sa inyong dugo. Kapag mayroong mas maraming dugo na dumadaloy sa inyong mga ugat, tumataas ang presyon sa dingding ng mga ugat. Ito ang sanhi ng high blood pressure na sa katagalan ay nakakasira sa puso at sa mga daluyan ng dugo. Ang nakakagulat pa, hindi mo ito malalasahan. Ang asin ay nahahalo sa texture, sa mantika, sa lasa. Kaya kung hindi mo babasahin ang label, madali itong makaligtaan. Ang solusyon? Maging matalinong mamimili. Maghanap ng mga brand na may nakasulat na no salt added or lightly salted. Mayroon nito, kailangan mo lang maghanap ng mabuti sa grocery. Kung hindi ka makahanap, may isang simpleng practical na tip. Banlawan mo ito. Tama po, hugasan mo ang sardinas sa ilalim ng malamig na tubig ng 15 hanggang 20 segundo. Hindi nito matatanggal ang lahat ng sodium. Pero ayon sa mga pag-aaral, maaari itong magbawas ng hanggang 30%. Maaaring ito ang pagkakaiba sa pagitan ng isang heart-healthy meal at isang pagkain na patuloy na nagpapataas ng iyong blood pressure. Para kay Tatay Roberto, hindi niya kailangang talikuran ang sardinas.
Nagpalit lang siya ng brand at binanlawan niya ito. Sa loob ng 2 buwan, bumalik sa normal ang kanyang blood pressure. Simpleng pagbabago, malaking epekto. Ang issue sa mercury at iba pang kontaminante. Ngayon, pag-usapan naman natin si Nanay Elena, 77 taong gulang. Matalas pa rin ang kanyang isip at ipinagmamalaki niya kung paano niya kinontrol ang kanyang kalusugan. Bawasan ang pulang karne, tigil sa soda, at pinalitan niya pa ang kanyang gabi-gabing ice cream ng prutas at yogurt. Pero may isang pagkain na talagang iniiwasan niya ng husto, ang tuna. Nabalitaan niya ang lahat tungkol sa mercury, heavy metals, at toxins, at ayaw niyang mag-risk. Pero isang araw, dinalhan siya ng kapitbahay niya ng salad na gawa sa sardinas. Nagulat si Nanay Elena. "Sandali," sabi niya, "hindi ba't maliliit na tuna lang ang mga ito?" Totoong nag-alinlangan siya. Ang sardines ba ay isa pang delikadong isda o nagkukulang siya sa isang perpektong ligtas na pagkain? Magandang tanong ito at mahalaga. Kaya linawin natin, seryosong issue ang mercury lalo na sa mga matatanda. Kapag sobra-sobra, maaapektuhan nito ang paggana ng utak, kalusugan ng nerves, at posibleng tumaas ang panganib ng mga problema sa puso. Kaya malakas ang mga babala tungkol sa ilang uri ng seafood tulad ng swordfish, king mackerel, at oo, tuna. Pero ang sardinas, iba sila talaga. Heto ang dahilan. Ang sardinas ay maliit, nasa ibaba ng food chain, at hindi sila nabubuhay ng matagal. Yan ang susi. Ang malalaking isda tulad ng tuna ay nabubuhay ng maraming taon. Kumakain sila ng maliliit na isda at unti-unting nag-iipon ng mercury sa kanilang sistema. Tinatawag itong bioaccumulation. Ang ibig sabihin, kung mas mataas ang posisyon ng isang isda sa food chain, mas maraming toxins ang madalas na dala nito. Ang sardinas, sa kabilang banda, ay kumakain ng plankton. Maikli ang buhay nila at hindi sila nagkakaroon ng sapat na pagkakataon para makaipon ng mga nakakapinsalang substance tulad ng malalaking isda. Kaya isa sila sa pinakamalinis at pinakamababang mercury na isda na maaari mong kainin.
Ayon sa maraming pagsusuri, ang sardinas ay palaging nakalista bilang isa sa pinakaligtas na seafood, lalo na para sa mga matatanda na nangangailangan ng nutrients ng walang panganib. Kaya kung nag-aalala ka sa mercury, mas ligtas ang sardinas kaysa sa maraming isda na makikita mo sa sushi rolls, fish steaks, o kahit sa ilang delatang produkto. Pero mabuti pa rin ang maging mapili. Pumili ng wild-caught na sardinas. Mas mabuti kung galing sa malinis at malamig na tubig. Kung hindi nakasaad sa lata kung saan galing ang isda, yan ay isang warning sign. Mahalaga ang transparency pagdating sa mga ipinapasok mo sa iyong katawan. Mga alalahanin tungkol sa BPA at lining ng delata at ngayon, ang huling alalahanin na dapat nating pag-usapan. Dahil minsan, ang panganib ay wala sa isda kundi sa mismong lata. Hindi pa nagdaan ng matagal, may isang nag-email sa akin na tumatak sa isip ko. Sabi niya, "Dok, gusto ko po talaga ng sardinas. Kumakain ako nito kahit isang beses sa isang linggo, pero marami akong naririnig tungkol sa BPA sa mga delata at ngayon nag-aalala na ako. Dapat ko na po bang itigil ang pagkain nito?" Magandang tanong iyan. At kung nagkaroon ka rin ng parehong alalahanin, hindi ka nag-iisa. Karamihan ng mga delatang pagkain, kasama na ang sardinas, ay may manipis na patong sa loob na pumipigil sa pagkakaroon ng reaksyon sa pagitan ng metal at pagkain. Ang lining na ito ay kadalasang may kemikal na tinatawag na bisphenol A o BPA. Sa ilang pag-aaral, ang BPA ay sinasabing isang endocrine disruptor. Ang ibig sabihin, maaari nitong guluhin ang hormonal balance ng katawan, lalo na ang estrogen. Bagamat patuloy pa rin ang pag-aaral, lumalaki ang pangamba na ang mga matatanda na unti-unti nang nagbabago ang immune system at hormonal responses ay mas madaling maapektuhan kahit sa mababang level ng exposure. Hindi naman ito agad-agad ang malalang epekto, pero ang paunti-unting pangmatagalang exposure mula sa madalas na pagkain ng delata sa loob ng ilang buwan o taon, dito pumapasok ang tunay na pangamba. Marami ang akala na lahat ng lata ngayon ay BPA-free, pero ang totoo, hindi lahat.
May mga kumpanya nang gumawa ng hakbang, pero minsan malabo ang mga label. Kaya habang ang isda sa loob ng lata ay puno ng sustansya, ang mismong packaging ay maaaring naglalabas ng isang bagay na hindi kailangan ng iyong katawan. Ano ang maaari mong gawin? Una, basahin mabuti ang label. Kung walang nakasulat na BPA-free o hindi nakalista kung anong uri ng lining ang ginamit, mag-ingat. Pangalawa, subukang lumipat sa mga brand na gumagamit ng garapon o mas ligtas na packaging. Oo, maaaring mas mahirap itong hanapin o mas mahal, pero sulit naman para sa iyong pangmatagalang kalusugan. At panghuli, maging balanse. Hindi mo kailangang itigil ang sardinas ng tuluyan. Subukang mag-iba-iba ng sources ng protina tulad ng wild-caught salmon, mackerel, o kahit mga pagkaing halaman tulad ng beans at lentils. Ang huling hatol. Ito ba ay para sa inyo? Minsan, nakakapagod ang pagpili ng tamang pagkain sa iyong golden years. Isang araw, mabuti raw ito para sa puso. Kinabukasan, may magsasabing makasasama pala sa bato. At narito ka, nagpupursige lang na manatiling malusog at masigla. Kaya naman, maraming seniors ang naguguluhan at minsan ay naiinis. Pero ito ang totoo. Nagsimula ka na. Sa halip na mag-alala, pinili mong umintindi. Ngayon, sa halip na matakot sa bawat kagat, may tunay ka ng kaalaman. Alam mo ang mabuti sa sardinas. Ang omega-3 para sa utak mo, ang calcium at vitamin D para sa buto, at ang mababang mercury na proteksyon. At alam mo rin ang mga panganib, ang sodium, ang BPA, at ang mga dekalidad na brand. Hindi yan takot. Yan ay pagiging handa. Yan ay tiwala sa sarili. Dahil ngayon, hindi ka na kumakain ng bulag. Gumagawa ka na ng desisyon na may kaalaman. Kaya sa susunod na nasa grocery ka, habang nakatingin sa mga makikintab na lata, sandali lang. Baliktarin mo. Basahin mo ang label, tingnan ang sodium, hanapin ang BPA-free. Piliin ang nakababad sa olive oil kaysa sa brine. Ang maliit na desisyon na yan ay maaaring magdulot ng mas malakas mong hakbang, mas maayos na memorya, mas stable na presyon ng dugo, at mas kaunting dalaw sa doktor.
Hindi ito tungkol sa pagdidiyeta, hindi ito tungkol sa mga tuntunin. Tungkol ito sa kalayaan. Kalayaan na tumanda ng may dignidad, na maging komportable sa sariling katawan, at malaman na ang simpleng isda sa lata ay maaaring magpabuhay sa iyong pakiramdam. Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli para magbago. At minsan, ang kailangan lang ay ang malaman kung ano talaga ang iyong kinakain. Seksyon ng tanong at sagot, FAQs. Gaano kadalas dapat kumain ng sardinas? Ang ideal po ay 1 mundo beses sa isang linggo. Sapat na ito para makuha ang benepisyo ng omega-3 at calcium nang hindi nag-iipon ng sobrang sodium o iba pang potensyal na panganib. Tandaan, ang balanse ang susi. Anong uri ng sardinas ang pinakamahusay na bilhin? Piliin ang sardinas na nakababad sa olive oil o tubig at may label na low sodium o no salt added. Mas mainam din kung nakalagay sa packaging na BPA-free ito. Kung may makita kayong delatang sardinas na nasa garapon, mas maganda po yun dahil wala itong chemical lining. Paano ang pinakamalusog na paraan para ihanda ang sardinas? Kung nakababad sa mantika, alisin ang sobrang mantika. Kung sa brine, hugasan muna. Maaari itong gawing sardinas sandwich, ihalo sa salad, o gawing sardine patties na may kasamang gulay tulad ng sibuyas at kamatis. May masama ba kung kumain ako ng sardinas araw-araw? Hindi ito inirerekomenda. Kahit na mababa ang mercury ng sardinas, ang araw-araw na intake ay maaaring magdulot ng labis na sodium at posibleng BPA exposure. Bukod pa rito, tamal ang pagkain ng iba't ibang uri ng pagkain ang nagbibigay sa inyo ng pinakamalawak na spectrum ng nutrients. Ang sardinas ba ay makakatulong sa arthritis? Oo, posible po. Ang omega-3 fatty acids ay kilala sa kanilang anti-inflammatory properties. Ang pamamaga sa joints ang pangunahing sanhi ng sakit sa arthritis. Sa pamamagitan ng pagbawas sa pamamaga, maaaring mabawasan din ang sakit at pagiging matigas ng joints. Isang bagong tip para sa inyo at isang panawagan. Bagong tip, alam nyo bang pwede ninyong gawing homemade sardine pati ang delatang sardinas? Durugin lang ang sardinas sa isang bowl, ihalo sa kaunting plain yogurt o mayonesa, kaunting chopped sibuyas, at fresh na pinugupit na herbs tulad ng parsley o spring onion. Ipahid ito sa whole grain crackers o toast.
Masarap, masustansya, at malaking pagbabago mula sa nakasanayang direktang pagkaon. Panawagan. Ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo. Ano ang inyong karanasan sa sardinas? Regular ba kayong kumakain nito? Iniiwasan niyo ba ito? O baka ngayon, pagkatapos ng ating pag-uusap, ay iba na ang tingin ninyo rito? I-share ninyo ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Ang inyong kuwento ay maaaring makatulong sa iba sa kanilang sariling paglalakbay sa kalusugan at nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa inyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga pamilya at kaibigan. Tandaan po, ang inyong kalusugan, ang inyong pinakamahalagang yaman. Alagaan natin ito. Maraming salamat sa inyong panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.